Para to sa lahat ng mga O F W. Maaring ang iba sa inyo, itanggi nyo, o kaya naman sabihin yung hindi totoo. Pero hindi natin maitatago yung katotohanan na sa panahon ni P R R D, doon lang talaga natin naramdaman na may importansya tayo, tayong mga O F W. Ito rin yung isa sa dahilan kung bakit pinili ko ngayon na ipakita yung pagsuporta ko kay P R R D. Dahil tayong mga O F W, lumalabas tayo, nakikipaglaban tayo para sa kanya, hindi dahil sa sinasabi nilang nababayaran tayo. Dahil matagal na kaming bayad, kaming mga O F W. Nung palang ginawa ni Pangulong Duterte na sampung taon ang validity ng passport, bayad na kami doon. Tapos, pinadali niya pa yung pagpuproseso ng aming mga dokumentong kailangan dito sa abroad. Nung nagtayo siya ng one, one-stop shop na talagang doon, pwede mo nang makuha lahat ng kakailanganin mo papunta dito sa abroad. At kaming mga O F W, sa panahon niya, ramdam namin yung safe kami sa mga airport ng Pilipinas kapag umuwi kami. Wala kang mababalitaan na tinaniman ng bala, wala kang mababalitaan na ninakawan, wala kang mababalitaan na nakutungan, o kaya naman, ah, kinasuhan. Wala nung panahon ni Tatay Digong. Napakasarap umuwi ng bansa nung panahon niya. Talagang napakalinis ng mga paliparan, napakababait ng mga nagtatrabaho sa mga immigration. Talagang hindi ka mag-aalinlangan kahit konti. Hindi katulad ng mga nakaraang administrasyon at sa kasalukuyan na kaming mga O F W, meron na naman kaming agam-agam. Meron kaming agam-agam na baka taniman kami ng mga bala, taniman kami ng drugs, o kaya naman perahan kami ng mga taong nagtatrabaho sa mga airport, sa mga embassy na meron sa iba't ibang parte ng mundo, kung nasaan meron mga nagtatrabahong O F W. Sa panahon niya, may boses kami. Sa panahon niya, pinapakinggan kami.
Pero ngayon, wala. Walang importansya ang O F W. At pagdating namin ng Pilipinas, habang nagbabakasyon kami, yung mga naipundar namin na mga alahas na isusuot namin na hindi kami nag-aalala. Sa totoo lang, ako sa tagal ko na sa abroad, nung panahon lang ni Pangulong Duterte, doon ako nakapaglakad sa Maynila nang nakasuot ako ng makapal na kwintas at mga alahas. Pero walang nangyari sa akin. Nung panahon na yon, yung mga abusadong pulis, hindi nila magawa yung dating nakaugalian nila. Walang nangungutong sa kalsada. Kaya yung mga O F W, wala silang tigatig na mamasyal kasama ang kanilang pamilya. Hindi sila natatakot na baka may mga pulis na mamera sa kanila dahil galing sila sa abroad. Respetado ang mga pulis nun. Talagang sinusunod nila yung disiplina na ipinapatupad ni Pangulong Duterte nung panahon niya. Para sa akin, yun, yun ang karapat-dapat na presidente. Yung may tapang, yung kaya niyang ipatupad yung kanyang mga kagustuhan para sa ikabubuti ng bansa. Kaya paano natin masasabi na maraas ang uh, panahon ni Duterte? Nagbabase lang tayo dun sa kampanya kontra droga. Pero hindi natin nakikita yung mga magandang naidulot ng tapang at uh, kamay na bakal na ginagamit ni Duterte nung panahon na yon. Ultimong mga dating kawatan na pulis napapatino niya. Ultimong mga kriminal nagtago, natakot. Ultimong malalaking tao natakot gumawa ng kalokohan. Mga mayayamang negosyante na nagpapaikot din sa mga politiko, hindi niya inurungan. Pinagbayad niya doon sa mga tax na hindi nila binayaran. So paano natin masasabi na sa panahon ni Duterte, puro karahasan lamang ang naranasan ng Pilipinas? Kaya naman, karamihan ng mga O F W, may puso talaga para kay Tatay Digong. Kasi naramdaman nila yan eh. Nakita nila yan. At hindi na sila kailangan bayaran para pumunta, para bisitahin siya kapag pumupunta siya sa ibang bansa. Dahil matagal nang binayaran ni Tatay Digong sa amin, mga O F W. Marami kaming naging benepisyo nung nanungkulan siya at naging presidente. Maraming nagbago sa proseso nung siya yung nanunungkulan. Pero siyempre, hindi naman talaga lahat ng mga O F W nagustuhan yung pamamalakad niya o panunungkulan niya. Meron ding mga ibang O F W na hindi nila gusto yung kanyang mga ginawa, pero hindi natin maitatanggi tayong mga O F W. Kontra ka man o pabor kay Duterte, alam mo din sa sarili mo na naramdaman mo na nung panahon niya, naramdaman natin yung gobyerno. Hindi katulad ngayon at sa mga nakaraang administrasyon na tayong mga O F W, hindi natin ramdam yung gobyerno ng Pilipinas. Kaya naman mga boss, alam kong magkaiba tayo ng uh, paniniwala at tinatayuan sa sitwasyon na to. Pero ako, nirerespeto ko kung saan man kayo nakatayo. At hindi natin kailangang mag-away-away. Magdebate siguro, oo. Pwede tayong magdebate kung ano man yung tayo natin. Pero yung mag-away, uh, wag na lang siguro. At para naman dun sa mga nakapollow sa atin, sa ating mga kapatid na O F W, o sa lahat ng lehitimong willing mapagod sa abroad, sa ating mga kaibigan, o sa ating mga kakilala, kung sakali mang magkaiba tayo ng paniniwala sa sitwasyon na to, you are free to unfollow me at uh, walang samaan ng loob at naiintindihan ko kayo. Basta ako mga boss, kaya ako piniling tumayo dito sa tinatayuan natin ngayon dahil ito yung dinidikta ng puso ko. At nirerespeto ko rin naman kung saan kayo nakatayo. Kaya ayan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin sa araw na to. Mag-iingat kayo palagi, saan man kayong dako ng mundo. Mag-iingat kayo, lalong-lalo na sa mga trabaho nyo. Ingat kayo palagi mga boss. See you on next vlog.